Welcome to Mobile Legends!
Alright, let's go for another one. Bakbakan na this! Rakrakan na this! Ubusan na to ng barada.
All troops deployed.
Pag natalo pa to, tragis talaga. Ah. Uy, may Miya, pre. Ay, mga Angela user, kaya banata natin, pre, no? Ay, yung, ala, walang retreat. Ang ina naman, oh. Tatanga nito mga kasama natin, oh. Paano yan? Bobo nyo. Halika dito, pre. Kunin natin to, pre, oh. Pre, bobo, halika dito. Tanga-tanga naman, oh. Sayang yung kandyon, oh. Kinuha niya na yata lahat.
Initiate retreat.
Diba? Ano kasimple. Basic pa sa basic. Ay, gago, ala. Retri yung kan, pre. Retri Miya, putragis. <laughs> Retri Miya, tangina mo. Retri Miya, pre.
For years I wandered.
Retri Miya. <laughs> Retri, baka Retri Miya yan. Gagi.
My finger and thumb is the power of all the stars.
Retri Miya, oh. Uy, gago, AFK pa. AFK, pre, banatan mo, pre. Tara, banatan natin, oh, AFK, oh. AFK. Pre. Pre, oh. Pre. <laughs> Tangina mo.
To be a hero.
Gago. Ako pa yung namatay, ha? Ano klase na? Yun di punggo, ligit sang manok. Buisit.
Enemy has been slain.
<laughs>
Ally has been slain.
Yun di punggol. Putang na talaga, nakakabwisit.
Enemy has been slain.
Nakakabad trip naman itong mga kan na to, oh. Ang ina talaga.
Ready.
Ako pa yung namatay. <laughs> Wala kaming retri eh. Siyempre, kukunin natin dito, bro.
Between my finger and thumb, power of all the stars.
Ayan, patay. Huwag mo nga kunin. Tanga-tanga naman nito.
Worthless.
Akala ko ikaw ay akin.
Not wise to confront the Realm Watcher.
Gagi. Chuchu sa aking paningin. Ngunit ikaw ay yakapin. Naglalaho siya dilim.
For
Ninais kong maparapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko.
An enemy has slain the turtle.
Putang ina pre, kinukuran tayo ng Mia pre.
between my through the stars.
Baka Mia yan. Taong Julian, di nagkan, retri. Tanga-tanga. Pag mga Julia user talaga, mga sira ulo eh, no?
Confront the Realm Watcher.
O, diba? Kinukuha ko na lang pre, sayang eh. Habang nagkakan, diba? Pan pa yan eh, yawat pa yan eh.
Unstable network.
Worthless human.
Yawat pa yan, diba? Yawat pa yan, chuchus. Kan pa yan pre, ah, yun na to, yun o, yun. Alam mo ba yung sinabi gusto ko, o, diba?
Ally has been slain.
Ano, kasimple pre, basic pa sa basic pre. Sipa pre, sipa pre. Puta.
Unstable.
Yan talaga yung mga gusto, yung mga kanto eh.
I wondered only to seek unequal power.
Ang ina, babanatan ko to eh.
Humans.
Gusto nyo babanatan ko lahat?
Through the stars.
Ult is not ready.
Gago pre, Mia yung kanta pre oh.
Fangs, mortal.
Ult is ready.
Grabe naman yan, nahabol talaga.
Meteor strike!
Initiate retreat.
<laughs> Not wise.
Grabe, grabe sila oh, grabe sila oh, grabe, grabe ba? Grabe ba? Grabe ba?
Between my finger and thumb.
Grabe ba? Sa totoo lang, grabe ba?
Sword.
<laughs> Sa totoo lang.
But I am the only sword.
Sa totoo lang, grabe ba? Grabe ba, grabe ba?
Through the stars!
Ang graba. <laughs>
Let me hear your report. For years I wandered, only to seek unequaled power.
Bagay, eh, putang ina naman nito. Oh. Babanatan ko to eh.
Your team destroyed a turret.
Wait lang pre. Yan oh, putang ina mo ka, ganina ka pa.
Between
Grabe ba? Patay ka ba? Grabe ba? Grabe ba? Ay, buhay pa. Grabe ba? Grabe ba? Grabe ba? <laughs> Grabe ka, ha? Grabe ka. Grabe ba? Grabe ba? Sa totoo lang, pugi ako. Grabe ba? <laughs> Lang pre, lang pre. <laughs> Siyempre tayo dito, pre. Pag mabirada kasi, pre. Eh, mabirada, pre. Diba? O, lugi pa sila sa push, pre, oh. Kitang-kita, pre. Lugi. Lugi sila sa push. Diba? Sabi sa inyo, eh. Wala sa core yan. Nasa player yan. Kahit wala tayong core, pre. Pag yung player ay nagkatapatan, diba? Kaya ako di ako naniniwala sa mga mita-mita na yan. Talaga namang nasa player yan eh. Kahit ano ipagamit mo sa hero na yan, kung talagang bumibirada, talaga namang bibirada. Grabe ba? Sa totoo lang, grabe ba? Grabe ba? Patay ba? O grabe ba? Ubos ba? Saan ka pupunta? Grabe ba? Grabe ba? Patay ba? Grabe ba? Ha? Grabe ba? Sa totoo lang, patay ka ba? Grabe ba, oh? <laughs> Back ba? Back ba? Grabe ba? Wait lang, wait lang. Eh, grabe dyan kayo ba? <laughs> Grabe ba? Oy, tayo, makakapag-turtle pa tayo. Grabe ba? Kagrabe ba? Legit? Ay, kagrabe ba? Nakalord pa tayo. Ay, kagrabe ba? Grabe ba? Grabe ba? Grabe ba? Tindi ba? Tipunggol ba? Birada ba? <laughs> Diba? O, kita mo yan? Mananalo pa kaya tayo kahit wala tayong core? O, halata naman eh. Ang galing kasi ni Moskov eh. Binabanatan niya yung lahat eh. Ay, kagrabe ba? Inagaw ba? Pangit mo ba? Ayan na, pangit sa'yo ba? Ayan na, bakbaka na dun, oh, boy.
Ally has been slain. Ally has been
Oh, grabe ba? Ubos kasama ko ba? Kagrabe ba?
Turret.
Oh, back mo na ba? Diba ba? Ay, kagrabe ba? Grabe ba?
Our turret has been destroyed.
Ay, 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 sorry ba? Sorry ba? Sorry ba? Sorry ba? <laughs> Grabe naman tong kanato, ang tigas. Yat. Tama ka nun, pre. Takbo na ako. Gago yun eh. Tatakbuhan ko talaga yun, pre. Ayaw ko na makikikan dun.
Pag mga kalaban natin kan pre, glow pre, takbo, takbo agad pre!
Our turret has
Masakit yung birada eh. Matindi eh. Lahat ng mga pagkakataon dahil sa mga puso mong hindi na nararamdaman, pero hindi ko nararamdaman ang tunay na napakinggan mo. Awitin na tunay sa puso mo. Sa puso ko, ikaw pa rin ang nadarama ko. One hit ko si Kan pre, up. Yung Cornela pre, up. One hit yan pre. Basta hindi lang mapatungan. One hit yan.
Battle spell in cooldown.
Show your fangs!
Pwede nga tayo sa savage dito eh, kung gugustuhin ko lang eh.
Battle spell is ready.
Gusto nyo ba ng savage?
Between my finger and thumb is the power of the stars.
Oh, tangina men, back! Gago. Uy, back! Bakol, bakol, bakol!
Enemy rampage.
Omnipresent!
Boss.
Shut down. Enemy.
Oh, tangina naman, oh!
Shut down. Double kill.
Wisit na yun, nagtakbuhan lahat. Kala ko savage na eh. <laughs> One hit. <laughs> One hit ang gaga. Ay, ay, ay! Ay, kagrabe ba? Sorry ba? Sorry ba? Sorry ba? Sorry ba? Sorry ba?
I am more.
Alright, Yun Bunggol. Sa mga mahilig magperya-perya yan mga pre, nasa pin comment legit yan, nasa baba. Kung gusto nyo maglaro ng kasinino tapos may posta. Nasa baba pre, gamit niyo lang yung Gcash nyo, no? Gcash lang yung ginagamit yan pre, tapos yung Pimaya!
Meteor strike!
Pimaya! Papunta na sa taas.
Turret is under attack.
Ay, grabe ba?
And it will soon be Through the stars!
Ay, gago, patong ba yun, pre?
You destroyed a turret.
You should be ashamed for not trusting.
Patong yata.
Attack the Lord. Team destroyed Enemy has slain Lord.
Ay, grabe ba? Grabe ba? Patay ka na ba? Grabe ba?
Like Nana? Pick a hero.
Oh. Grabe ba? <laughs> Grabe. Ano yun? Bakit pang lambot? Ang lambot parating one hit si Angela, eh, no? <laughs>
Team destroyed a turret.
Parating nabubura sa mapa si Angela eh.
Turret.
One is one, one hit ulit si Supot, eh, no?
Between my finger and thumb is the power of all the stars.
<laughs> Okay. Buhay naman si Angela, pre. One hit natin, pre. Ay, grabe ba? Grabe ba?
To the stars!
<laughs>
You have slain an enemy.
Nang may laba ko sa'yo ko lang pag-ibig ko ay tunay pero di nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong legas parang nagmimitas. Sarili kong pera ang iyong winawaglas. Para ka... Ay, pumatong na pre, pumatong na pre. <laughs> Pumatong na, pumatong na eh.
Meteor strike!
Ay, grabe. Ay, nice.
Not wise from the realm.
Our turret has been destroyed.
<laughs> Grabe sipa.
Enemy has been slain.
Oh my God. Ay, grabe sila oh. Gustong manalo oh. Gustong manalo. Gustong manalo. Gusto nyo ba ng savage? Ha? Pagsasavage-sin ko kayo? Ah, gusto nyo ba ng savage, ha?
Show your face!
Ang lalambot nila, pre, oh. Ilan, tingnan nyo. Ay, 4,000, 4,000. Puro 4,000 eh, no? Wait lang, ah.
Not wise
Puro 4,000 sila, eh.
Take down the Lord.
to the stars!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Show your face!
Puro 1,000 sila, pre. Puro 1,000. Ito, ipaka natin, ah.
Request backup. Request backup. Take down the Lord.
Last kill ba yun? Nag-last kill na yata. Hindi pumatong. Ah, if na yun, kung nakapatong yun, patay yun eh. Nakapatong yata, pre. Sayang. Tinuloy ko sana, no? May patipi-tipi ka, patay ka sa akin. Rirektahin kita. Rirektahin ko yan, pre. Lambot niyo lang eh. Portrait lang eh. <laughs> Rirektahin ko yan.
Enemy has been slain. Double kill.
Oy, gagi.
But I am the only sword. Between my finger and thumb is the power of all.
Tara, tapusin na natin.
Tangina naman, oh, di pa tapos?
The Realm Watcher.
Pera, pera, pera. Pakak. Libak! Ayan na, pre, si Angela, pre, ah. Tingnan mo, ah. Ayan natin si Angela, pre.
Crucifixion!
Ay, gago, hindi ako nakahit. Sayang na. Uy, ayos kayo, ah. Matatalo pa tayo, ah.
Show your fangs, mortals! Omnipresence!
Kita mo, ginamit. <laughs> Papa Jesus ka pa.
Only to seek
<laughs> Hindi sila makamura sa akin, pre, no? Oh, bakit? Ay, hindi sila makamura sa akin. Ah, di ba? Bakit? Hindi sila makakamura sa akin, pre. Papa <laughs> Jesus, eh.
Wise to confront the Realm Watcher.
<laughs> Sorry po, Papa Jesus. <laughs>
Worthless. Crucifixion! Show your fangs!
You have slain an enemy.
O, di ba? Pero hindi nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong mababas malabas na aking nagbibitas. Pero sa likod ng pera, ang iyong winawaglas. Para kang sping, ugali mo'y nakakaswing. Boli Gigi, bye-bye, bomb chilalay. Bakit mo na lang akong binibinay? On the hours lang, para masasisishin ang pag-ibig mo na sa isipan na isigan na ibigin na. Love, for me to sing to you. Stupid love, love, and everything you are. Love, for me to see. Pana, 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 be. Pakitaan mo ako ng pana, be, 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 be. Yung pana, be, yung pana, be, yung pana, be, yung pana, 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 be, pana, be, pana, be. Oy, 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 oy. Bakol, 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 bakol. Sino nakakuha ng Lord? Putang ina, sila pa pala. Uy, gago, lumapit pa talaga. Tanga-tanga naman nito. Musko ka ba? Para kang muskong support user, ah. O, tapusin mo na. Ayan na, pre. Oh, puki na, patay. Ayan, daming minion. Tapusin nyo na. Gi. Nice one. Very good. Palakpakan natin mga sarili natin kasi nanalo tayo dito at naipanalo natin ang isang laro. At napakalupit yun at isang karangalan. Isang karangalan ang mananalo isang laro. Napakalupit, napakalupit, napakalupit.